Eh, pag ano talaga, wala nang paraan, ano, giniginaw ka talaga, walang mga pang first aid, ang gawin mo, kung pwede ka mag-push up, push up ng push up. Kasi ang giniginaw kasi, ano, naninigas yung panga, tapos bumibilis yung tibok ng puso. Kailangan mo rin bilisan yung paghinga mo para dumami yung oxygen na papasok sa katawan mo at para hindi ka mahilo. Ngayon, pag wala naman talaga, di ba, nabaha kayo, no, nandun kayo sa pangpang at may mga kasama kayo, advisable na magyakapan kayo. Kasi, halimbawa, dalawa kayo, tatlo kayo, kahit di mo kilala, pakiusapan mo, ano, wala nang no choice. Sabi mo, ito yung first aid, magyakapan tayo. Ganun lang yon. Huwag kayong mahihiya. Oh, mas maganda kung, ano, kung nakahubad, kasi basa na naman kayo, yung katawan mo kailangan maglapat yung body niyo, magkaroon ng body contact para magkaroon ng, ano, ng friction. Ano yung, hindi ko maipaliwanag, basta wala na tayong time, kaya kailangan ganun lang ang gawin, ha? Oo, sige, madami, huwag na silang mahiya. Eh, baha na eh, ano gagawin nyo? Eh, may